Mga kabusing, naghahunt kami ngayon. Ayan oh, yung mga kasama ko. Yun, si Pamangkin. Saka yun si Bayaw, nasa baba. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Kung may makita ba tayo. Okay. Ayan, ganda sana oh. Pero kulang lang mga kabusing sa laki. Hindi natin yan kunin. Diyan ka lang boy, hindi ka namin kunin ha. Ayan, bumalik. Okay. Mga kabusing, mga ganito lang gagamba nakikita namin no. Yung hindi kinukuha namin. Anong tawag to na gagamba? Ito lang ang mga kadalasan dito lumalabas mga kabusing. Yung mga totoong gagamba, walang masyadong lumalabas. Bali, yung nakita namin, dalawa lang. Ilang oras na kami dito. Ayan oh. Anong tawag na gagamba yan? Hindi namin kinukuha to mga kabusing. Hirap maghanap. Ah, sinubukan lang natin mga kabusing maghanap ngayon. Pero wala, wala pa rin. Ilang oras na kami dito. Mga kabusing, may nakita tayong maliit na gagamba. Ganyan lang kalaki yung mga nahanap namin mga kabusing. Oh. Ayan. Hindi pa masyado malaki, yung maliliit pa. Mga alanganin mga kabusing. Kadalasan nakita namin dito, ilang oras na kami dito. Isa pa lang nakita namin. Tapos ang mga ganyan, oh, ganyan kalaki. Okay, hanap pa tayo yung mga tamang sukat lang mga kabusing. Kukunin natin. Saan na yun sila? Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Tingnan natin.
May gagambang brown. Kulay brown siya mga kabusing oh. Ayun. Yan. Unang unang nakita namin mga kabusing. Ayan. Tumalon. Tumalon pa siya. Ito yung bahay niya mga kabusing. Tapos yung gagamba, tumalon. Tumalon si gagamba. Nasaan kaya yon? Niambak siya ting.
Kidlas ni paa ng asa man iyang kuan laway.
Kani.
Ubos. Ubos.
Okay, hanapin pa mga kabusing. Hanapin pa ni Bayaw. Nahilawa ting. Dere, dere. Dere. Ayun ang gagamba oh.
Oh, daray natuog. <laughs> Mo kita?
Saan ba yun? Di makita.
Na.
Ayun.
<laughs>
Kuha ako no ting.
Ang daga ni ron. Pat kinig dagway. No, pisat. Aw. Dire latay.
Eh.
Si patag dagway ni. Ay.
Yan ba?
Dire.
<laughs> Ayun. Matagal pa kaming naghahanap.
Hmm.
Tapos, ayun, ang gagamba oh mga kabusing. Yan.
Da.
Okay. Gandang gagamba. Unang huli mga kabusing. Hirap maghanap ngayon. Okay. Mga kabusing, pauwi na kami. May nakuha kami mga kabusing. <laughs> Dalawa lang. Team size pa. Mahirap maghanap mga kabusing kasi yung mga gagamba hindi pa rin lumalabas. May lumalabas mga maliliit pa mga kabusing. Bawi lang siguro ta tayo sa babawi lang tayo sa susunod mga kabusing. Okay, paki-subscribe na lang sa ating YouTube channel. Paki-like, share, and comment. Yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay. Sa mga subscriber nating bago, salamat sa inyong suporta mga kabusing.